Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang pagkamatay ni Elisa Lam. Isang kilala at makasaysayang lugar sa Los Angeles ang Cecil Hotel. Pero maraming kakaibang pangyayari doon. Noong nineteen thirty-one, isang guest na nagngangalang W K Norton ang tumira dito. Apatnapu't anim na taong gulang na siya. Noong hindi siya lumabas ng kwarto ng tatlong araw, pinilit na buksan ng hotel manager ang kwarto niya. Nagulat ang lahat sa bumungad sa kanila. Bangkay nang nakahiga si W K Norton sa kama niya. Ang sabi sa investigasyon, nagpakamatay siya at uminom ng lason. Pagkatapos ng insidenteng yon, marami pang ibang sumunod. Noong nineteen sixty, ang bagong kasal na si Mary at Francis ay pumunta sa Cecil Hotel para ipagdiwang ang honeymoon nila. Nag-check-in sila sa kwarto.
Mahal kita. Ito na siguro ang pinakamasayang araw ko.
Mahal din kita.
Hintayin mo ako. Maliligo lang ako saglit.
Bumalik ka kaagad.
Naghintay si Francis na bumalik si Mary. Ang gabing yon ang unang gabi nila bilang bagong kasal. Sabik na sabik si Francis. Pagkalabas ni Mary sa banyo, niyakap siya ni Francis sa likod. Pero tinulak siya ni Mary palayo.
Anong nangyari, Mary? Mary!
Nagbago na ang pag-uugali ni Mary. Hindi na siya ang dating Mary. May ibang sumapi sa kanya. Lumingon siya kay Francis at naglakad papunta sa bintana. Bago pa maisip ni Francis kung anong nangyayari, tumalon na ito sa labas ng bintana.
Mary!
Agad na namatay si Mary. Naging huling araw na niya ang dapat ay pinakamasayang araw ng buhay niya. Pagkatapos ng pagkamatay ni Mary, marami pang kinuhang buhay ang Cecil Hotel. Naging sikat ito bilang The Suicide Hotel. Nanginginig ang mga tao kapag naririnig ang pangalan ng hotel na ito. Sa kabila noon, may mga tao pa ring matapang na tumitira doon. Noong nineteen eighty-five, tumira ang isang serial killer na si Richard Ramirez sa hotel. Labintatlong tao ang nagawa niyang patayin sa loob ng kwarto sa buong panahon ng paninirahan niya sa hotel. Pinaniniwalaang gumagala pa rin ang multo ni Richard sa hotel, nag-aabang ng mabibiktima. Maraming nakakakilabot na insidente sa Cecil Hotel, pero ang pinaka nakakalito ang nangyari kay Elisa Lam. Dalawamput isang taong gulang si Elisa. Estudyante siya sa isang Canadian university sa San Diego. Noong January twenty-six, two thousand thirteen, mag-isang bumiyahe sa Los Angeles si Elisa Lam. Pinlano niyang manatili sa kilalang Cecil Hotel. Pagkarating niya sa hotel, masaya ang pakiramdam niya at agad siyang tumawag sa kanyang ina.
Hello, Ma.
Hello.
Ma, nakapag-check-in na po ako sa hotel.
Ilang araw mo balak magstay dyan sa hotel?
Apat na araw, tapos babalik na ako sa San Diego.
Sige, kumain ka sa tamang oras at alagaan mo ang sarili mo.
Opo, Ma. Bye. Mahal ko kayo.
Bye, mahal din kita anak.
Nag-check-in si Elisa sa isang kwarto sa hotel. Sa ngayon, maayos pa ang lahat. Pero bigla na lang, nagkaroon siya ng kakaibang pakiramdam. Nagpatay sindi ang mga ilaw sa kwarto ng mag-isa. Naramdaman niyang hindi siya nag-iisa sa kwarto.
Sino yan? Sinong nandyan?
Tumigil sa pagpatay sindi ang ilaw.
Siguro may problema lang sa kuryente. Ang tanga ko talaga. Bukod sa akin, wala namang iba dito sa kwarto.
Komportableng humiga sa kwarto si Elisa at dahil pagod siya, mabilis siyang nakatulog. Muli, nagpatay sindi ang mga ilaw. Isang itim na anino ang nasa kwarto. Biglang nagising si Elisa.
Meron talagang tao sa kwartong ito.
Patay ang mga ilaw sa kwarto at sigurado si Elisa na meron siyang kasama rito.
Sino yan? Sino yan? Sino nandito?
Bigla na lamang na may lumitaw na itim na anino sa harap niya. Nanigas sa takot ang buong katawan ni Elisa dahil sa nakita. Nang sinubukan niyang bumangon para tumakas, nawala ang anino. Hindi maisip ni Elisa kung totoo ba ito o guni-guni.
<laughs> Anong nangyayari sa akin? <laughs>
Umupo si Elisa at umiyak ng matagal. Pagkatapos, kinumbinsi niya ang kanyang sarili na guni-guni niya lamang ang lahat. Baka kailangan niya lamang magpahinga. Pumunta siya sa banyo para maligo. Nagpatay sindi ulit ang ilaw. Ngayon, takot na takot na si Elisa. Pagkatapos niyang maligo at lumabas ng banyo, may nakita siyang anino sa ibabaw ng kama niya.
Sino ka? Sino?
Nakatingin ang itim na anino kay Elisa at tumatawa. Takot na takot si Elisa ngayon. Nagsimulang lumapit ang anino sa kanya. Tumakbo siya palabas ng kwarto at papunta sa elevator. Natataranta, pinindot niya ang lahat ng floor sa elevator. Kapag tumigil ito sa isang floor, sisilip siya sa labas para makita kung may sumusunod pa din na anino. Tumigil ang elevator sa tenth floor at pumasok ang anino dito. Nanigas sa kinatatayuan niya si Elisa. Nakuna ng C C T V ang mga reaksyon ni Elisa, pero hindi nakuna ng anino sa video. Si Elisa lang ang nakakaalam ng nangyari sa kanya.
Lumayo ka! Lumayo ka sa akin! Bakit mo ako sinusundan? Ano bang ginawa kong masama sa'yo? Lumayo ka! Pakawalan mo ako! Pakiusap! Pakawalan mo ako!
Nang huminto ulit ang elevator, tumakbo palabas si Elisa. Sinundan siya ng anino. Sigurado siyang maiisahan ang anino at makakatakas. Pero nahabol siya nito at lumapit sa kanya. Nanigas ang buong katawan niya sa takot.
Pakawalan mo na ako!
Wala sa sariling itinaas ni Elisa ang kanyang mga braso na parang nagmamakaawa at nanghihingi ng tulong. Isa pa ring hindi nalulutas na misteryo ang nangyari kay Elisa. Naghain ng reklamo para sa mga nawawalang tao ang nanay ni Elisa. Dahil hindi siya tinatawagan ni Elisa ng apat na araw na yon. Nagsimula ng paghahanap ang mga pulis pero walang bakas kahit saan. C C T V footage lang ang nag-iisang ebidensya pero hindi ito malinaw. Hindi nakunan sa C C T V footage ang itim na aninong gumugulo kay Elisa. Bandang ikalabinsyam ng Pebrero, nakatanggap ng maraming tawag ang hotel manager sa mga guest na nagrereklamo tungkol sa maruming tubig sa gripo. Noong pumunta ang tubero sa tangke ng tubig at binuksan ito, nakita niya ang bangkay ni Elisa na nakalutang dito. Nagtanong ang mga pulis sa lahat, pero walang ni isa na nakakita kay Elisa na umakyat sa teres. Nasapian ba ng espiritu si Elisa Lam? O ang multo ba ng serial killer ng Cecil Hotel na si Richard ang pumatay sa kanya? Lagpas pitong taon na mula nang mamatay si Elisa dahil sa hindi malinaw na dahilan, pero hanggang ngayon wala pa rin nakakaalam kung anong nangyari sa kanya. Nananatiling hindi malutas na misteryo ang pagkamatay niya.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.